Hello, good morning. Narito na naman po ako upang magbahagi na naman ng orasyon na mula sa aking libreto. Ayan. So itong orasyon na ito ay dapat mong mamemorya. Itong orasyon ay panglihis po sa mga bala at ganoon din pangontra sa patalim. So kung interesado po kayo, naway panoorin nyo hanggang sa matapos ang aking video ito. At nawa no skipping ads. At tapusin nyo po ang ads. Malaking tulong po yan na magagawa po ninyo para sa aking channel. At intro muna po tayo. Okay, welcome back sa aking channel, Albularyo ng Angeles. Naway abutan kayo ng aking video na nasa mabuting kalagayan, ligtas sa anumang kapahamakan at walang karamdaman. Mahal ko kayo. Nawa ay nasa angad ko lagi ang inyong kondisyon, mabuting kondisyon at kaligtasan saan man po kayo sa sulok ng mundo, sa ilalim ng langit. So yun, disclaimer naman sa mga hindi po naniniwala sa aking content ay iwan nyo na po ang aking video at skip nyo na po. Ito, dahil ito po ay para lamang po sa mga naniniwala ng ganitong content at nag-aaral ng mga karununganglihim. Ano man po ang inyong paniniwala ay aking irerespeto. Ano man po ang inyong relihiyon ay aking gagalang. So respetuhan at galangan na lang po tayo, mga kapatid. At shoutout din sa kapwa ko content creator ng mga ganito. At yun, kung ngayon ka lang po nakapanood ng aking video, paki-like, share, subscribe at hit nyo na po ang notification bell dyan po sa baba nang lagi ka pong updated sa lahat ng video na aking ina-upload upang ma-notify ka ni YouTube ano man po ang inyong ginagawa. At later on ay mapanood po ninyo. At least ma-notify po kayo. At no skipping ads. Tapusin nyo pong ads. Malaking tulong din po yan na inyo pong magagawa. At sa mga gustong mag-donation para sa video kong ito, nandyan po ang super thanks. Sa ibaba, pakipindot po ang button na may dollar sign. Kayo na po ang bahala kung magkano po ang inyong donation. At kung sa mga gustong mag-donation pa para sa aking Pantubo sa aking ticket para sa barko ay narito po ang GCash ko. Kahit piso ay malugod ko pong tatanggapin po yan. At sa mga nag-donation, shout out po sa iyo, Ma'am Elena Maning. Donate po siya ng 1,500. Ang 500 ay para sa microphone ko. At ganoon din kay Alan P. Bueno, 500 po ang donation niya sa GCash ko. At ganoon din kay Sir Victorio Limaris. Shoutout po sa inyo, 1,000 po ang kanyang donation para sa tubos na aking ticket. So, ganoon din kay Roger Flores, shoutout sa iyo. 50 pesos sa kanyang donation. So, maraming maraming po salamat. Ay, malaking bagay po yan. So, konti na lang po ang dagdagan para makatubos po ako ng ticket. At aking isa-shoutout lahat ng mga nag-comment dito sa aking mga video bilang akin na rin pong pasasalamat. Iuuna ko na po ang pa-shoutout ko. Ganun kasi ako, inuuna ko ang pa-shoutout, hindi ko nilalagay sa huli. Upang marinig naman ng mga nag-comment ang kanilang pangalan bago ang aking ibinabahaging orasyon. So sa mga nainip, pwede nyo na rin pong iwan ito. Dahil na mainipin po kayo, pwede nyo na pong skip. Okay, unahin natin kay sa mga nag-comment, ito po ay para sa inyo, pa-shoutout bilang pasasalamat ko po sa inyo. Dante Sanchez, shoutout po sa inyo. Sir Obeta Soosa, shoutout po. Lagi daw siyang po nanonood. Kaya lang hindi ko alam kung saan siya na lugar nanonood para may shoutout ko ang inyong places. So, sabihin nyo rin po kung saan kayong lugar. Amil George Vlog, shoutout po sa inyo dyan, ma'am. Sir Gerald P, shoutout po. Okay, Sterlita Gaas, shoutout po. Alik Aligaspi, shoutout po. Sir Larry Putot. Ito si Sir Larry Putot ng Oman ay umorder sa akin ng mga kagamitan sa halagang 5,000 o 4,000. So, yon. Naipa-shipping ko na po. Ma'am Crystal Vega, shoutout po. Vic Suarez, shoutout sa iyo, sir. Noel Thomas, shoutout po. Buds Buddy, shoutout po. Arjon Puod, shoutout po. Bench Montiel, shoutout po. Pangulo Toyo, shoutout po. Sir Christian Bantugan, shoutout po. Daisy Espera, shoutout po. Ma'am Mary Lee Sardido, shoutout po. Diego Catre, shoutout po. Ito, Sir Diego Catri, ang Infinito de Dios ko ay 1.5 yung special design po yan at ganitong klase yan. Kumpara sa ordinary design, may mas maganda to kasi may nakapalibot na orasyon sa gilid ng mga medalyon. Yan po ang kaibahan ng ordinary na Infinito design sa special design na ito. <clears throat> Ma'am, ayun. Milito Villamena, shoutout po. Marivic Vargas, shoutout po. Ma'am Elena Maning, shoutout po ng Hawaii. Ingat po kayo lagi dyan. Yan, ito po si Ma'am Elena Maning ay siya po ang nag-donate sa akin ng 1.5 na yung 500 ay pambili ng microphone. So atin kong pasalamatan at shoutout. So shoutout po sa iyo. Ganon din kay Roger Flores, shoutout sa iyo, sir. Nag-donate siya ng 50 pesos para sa aking pantubos ng ticket. Brain Nerve, shoutout po. Yun, i-PM niyo po ako sa FB account ko na ito kung order po kayo ng di klaseng medalyon, special design po. Ann Mancia, shoutout po. Ka-Hunter Vlog, shoutout po. Victor Laban, shoutout po. Ma'am Joyce DTV, shoutout po. Robert Cabunilas, watching. Ederlina Anog, shoutout po. Eliaser Grosset, shoutout po. Yon sir, maraming salamat at nakontak niyo ako ngayong umaga dito sa Zamboanga. Salamat din po sa pag-order niyo sa akin ng Infinito de Dios at San Miguel. Makakaasa po kayong darating yan sa inyo. Okay, Sir Mariano Villarreal, shoutout po. Okay, maraming maraming salamat po sa inyong pag-comment. So, sa mga gusto mag-comment, ay mag-comment po kayo ngayon sa video kong ito at sunod na upload ko para mai-shoutout ko po kayo. Kasama sana ang inyong lugar upang alam ko at mai-shoutout ko rin ang inyong places kung saan kayo po nanonood. So God bless. Ingat po lagi. Maraming maraming pong salamat. Mahal ko po kayo. So yun, ang aking ibabahaging ito ay yun nga ay mula sa aking libreta. Ito yun. Yun.
So, ito, yan, ay baliktad, yan po. Luma na po ito. So, ang isang orasyon dito ay aking ibabahagi, yung taguliwas sa bala na kailangan mong mamemorya upang sa aktual na pangyayari ay inyong magamit. So, kailangan nyo pong mamemorya ang nilalaman ng isang page na nilalaman ng aklat na ito. Napaka-importante po sa ating pagpoproteksyon tungkol sa baril at mga bala, o palaso man o dakman. So, yun. Akin na pong ibabahagi. Okay, narito na po. Ito pong orasyon ay pwede niyo pong isulat sa papel. At pagkasulat, inyo pong dasalan ng isang Ama Namin, Aba Ginoo, at luwalhati at sumasampalataya. At pagkatapos, banggitin niyo po ang orasyon na ito at ihip niyo po sa papel. At mo siyempre, may wish, mag-wish po kayo na sana ay gumana ito sa inyo. At kailangan niyo pong mamemorya ito upang sa aktual na pangyayari ay inyo pong magamit. Okay, kung aalis po kayo sa inyong pamamahay, ay teka, bubulatlatin ko muna ang aking libreto ito. Hanapin ko po rito. So yun, yan na. Okay, bago po kayo umalis ng bahay, magsindi ng kandila, magdasal ng Ama Namin, Aba Ginoo, Luwalhati at sumasampalataya. At ito ay sinasambit ng tatlong beses bago umalis ng bahay. Maaari ding isulat sa malinis na papel at gagawing kalmen o habak. Okay, naririto na po. Diyos na may-ari ng aking katawan, katawang lupa, at kaluluwa sa bala ng lahat ng armas de fuego, ako'y lihisan. Egro di ikam, Cruz, Ilorum Cruz, Igusum Cruz, Amen Cruz. Yan po. Tatlong beses niyo po babanggitin at ihip niyo po sa inyo pong mga dibdib. At ganoon din kapag ka aktual na na gagamitin nyo yung pangyayari na yon para lumihis ang bala sa inyo, ay hindi na po kailangan ang Ang Ama Namin na Ginoo Luwalhati at sumasampalataya, agad nyo na pong banggitin ang orasyon. Pag aktual na na pangyayari ng tagaliwas bala upang umiwas po sa inyo ang bala. So yun po ang aking ibabahagi na mula dito sa aking libreta. Matagal na po ito. So ito po ang aking pang protection. So sa mga gustong magpagawa nito, ang nilalaman nito ay puro may gamutan din at protection. Okay. So yun, maraming maraming salamat. Nawa ay inyo pong nagustuhan ang aking binahagi. Kung inyo pong nagustuhan ay paki-like dyan sa baba ng aking video. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na para lagi kang updated sa lahat ng video sa mga importanteng orasyon na aking ibinabahagi. So God bless. Maraming maraming pong salamat.